So around 4:30 na or lagpas na 4:30 ng hapon at naririnig ko na dito sa loob ng bahay yung malakas na hangin. Dumarating na siya. So Saturday afternoon, October 31st, 2020, the last day of October, and bukas ay November 1. Hindi ako nagbablog dahil November 1 bukas at isi-celebrate ng iba yung tinatawag na araw ng mga patay. Kasi bawal naman dumalaw sa mga sementeryo ngayon, bunsod ng COVID. I'm documenting this kasi tomorrow, inaasahan natin, November 1, Sunday, na tatama sa parteng Luzon at madadaanan ng Metro Manila ang bagyong Rolly, ang tinaguri ang pinakamalakas na bagyo sa taong ito. Almost nasa 180 going 200 na ata ang kanyang lakas, kilometers per hour. So, sinasabi nilang malakas to. Alam naman natin na recent days na binagyo ng binagyo ang Pilipinas. Ilang bagyo ang dumaan sa kanyang halos sunod-sunod. At eto naman ngayon, nagbabanta si Rolly sa Pilipinas na naman. Okay. After ni Rolly, meron pang isang nagbabalyang bagyo na pumasok din sa Pilipinas. So, I want it to detailed on this vlog. Ano ba yung nangyari muna, October 31st ng hapon. And then bukas, mag-vlog din ako kalinsabay nitong vlog na ito. Kung dito sa place ko, ano ba yung pakiramdam na bagyong Rolly. So, as usual, nakita ko naman yung mga tao ngayon. Normal yung buhay na ginagawa nila. Ayan, yung iba, ang mga bata, naglalaro pa. Dapat di yan pinalalaro sa labas eh. Yung iba, nag-ready. Yung iba, normal, normal. Kapitbahay ko, nagpuputol ng puno dito para siguro paghahanda na rin ng bagyo. So, tingnan natin. So, makikita nyo, normal pa yung paligid. Ayan. Ito yung punong pinuputulan ng aking kapitbahay. And kikita nyo pa yung araw, yung sunset, ano. So, di natin alam bukas kung ganyang langit pa yung makikita natin or worse. Kasi nga sinasabing malakas yung bagyo na darating, si Bagyong Rolly. Doggy! Doggy! Yeah. Naghahanap siguro ng pagkain. Ito yung mini garden ni Kuya. Okay. So, abangan natin bukas kung Ano mangyayari? So we will continue this vlog siguro tomorrow pag naramdaman na natin epekto ni Bagyong Rolly, or kung mamayang gabi magpaparamdam na siya dito sa Metro Manila kasi alam ko naka ano na siya eh, nakapasok na siya sa nakapag-landfall na siya eh. Kanina nag-alarm yung aking cellphone, nagpapaalala doon sa mga taong malapit sa dalampasigan na magkakaroon ng storm surge. Good thing na may mga ganyan na ngayon na sa ating mga phone. At saka nasusubaybayan ko rin yung balita about sa typhoon doon sa DOST Pag-asa FB page. Nagla-live sila doon ng update para doon sa bagyo. Abangan natin kung anong mangyayari bukas or mamaya kung mararamdaman na natin epekto ni Bagyong Rolly. Good morning guys. Ngayon ay Sunday na, November 1, sakto. Expected na mararamdaman natin yung bagsik ng hangin niya at ng ulan niya later on mamaya hapon or gabi. Kasi ayun nga, tinatayang dadaan nga si malapit si Bagyong Rolly sa ano, <laughs> kagising ko lang kasi dito sa Metro Manila. So ngayon ang NCR ay nakataas sa Typhoon Cyclone Wind Signal number 3. Kahapon number 2 lang siya. So around 200 something kilometers per hour na wind strength. So pinapayuhan na rin na yung iba mag-prepare sa Metro Manila and maaari magkaroon ng pagkawala ng kuryente. So ako, sinacharge ko na yung mga ano ko. <laughs> Ayan. Yung aking mga gadget. So para sa communication. So tingnan natin yung lagay ng labas. Ano na ba ang ngayon sa labas? So alam nyo, ako personally, I'm praying na hindi maging ganun kalala ang maging epekto ni Bagyong Rolly sa atin. Kaya lang, as per Pag-asa, sing lakas ito nung nakaraang Bagyong Rosing way back 1995. At ako nasaksihan ko na kasi may ulirat na ako nun eh. And hindi naman siya comparable sa strength ni Typhoon Haiyan o si Yolanda. Pero halos malapit.
So ito na yung condition sa labas ngayon. Alas 9 pasado. Nararamdaman na natin yung hangin kahit paano. At lumalakas na rin yung ulan. Ayan. So kung makikita nyo, ayan, i-zoom natin. Oops. Ayan. Makikita nyo yung paggalaw ng mga dahon ng puno. Magsisignify na siya na nararamdaman na natin yung hangin. So, as early as this 9 a.m., alam na natin na parating na yung bagyo. So, yung iba mga kapitbahay at mga nadaanan ko kanina, kita ko nagpuputol sila ng puno, naghahanda na sila. Yung kapitbahay, nagputol sila ng puno kahapon. Ayan, yun, makita niyo. And hopefully, nakapag-prepare na ang iba sa pagdating ng bagyong Rolly. Okay?
At ulan sa loob ng 12 oras.
So yun nga, no, nag-alarm ang cellphone ko dahil nga sa signal number 4. Ikot naman. <laughs> Kanina, yung isang cellphone ko yung nag-alarm. Ngayon ito namang Android. Yun. O, diba? So, maigi yung mga ganyan kasi at least mapapaalalahanan tayo sa danger. Every time na mayroong mga emergency, nag-alarm yan. So, kinukuhanan ko ngayon yung paggalaw ng ulap. Kasi pag tinitingnan ko siya, ang bilis ng ano niya. So, from this setting, nakikita natin yung galaw ng ulap. No. Ang bilis ng galaw ng ulap. At nararamdaman ko na rin yung malakas na hangin ngayon. Ngayon ay pasado alas 2 na. So ilang minuto na lang, mag-aalas 3 na ng hapon. Still, nag-aabang pa rin ako sa mga pangyayari sa labas kasi tinitingnan natin ano ba magiging epekto ni Bagyong Rolly dahil nga dadaan siyang malapit sa Metro Manila. As of now, natatrack ko kung nasaan na yung bagyo sa pamamagitan nitong app na dinownload ko. Tingnan natin kung makukuha niya.
Ayan. So yan ay windy.com. Meron yan sa iOS at meron din sa Android. So yung dalawang cellphone ko, in-installan ko. So pinapakita niya in real time kung nasaan na yung bagyo. So sa pamamagitan nito, natatrack ko kung nasaan na siya. At sa ngayon, ang ni-display niyang mata ng bagyo ay nasa halos lumagpas na ng konti sa Daet. Okay. Ang tinutumbak niya na ngayon ay papunta ng ang isla to, Romblon. Wala kasi nakalagay na pangalan. So sabi ng PAGASA, tutumbukin nito ang Batangas. Almost near talaga sa Metro Manila. So inaabangan natin yung magiging magiging epekto niyan sa Pilipinas. Especially ngayon na lang ulit ako naka-experience na ang Metro Manila ay na-declare na signal number 4. So abang-abang tayo. Ito ay dokumento ko, dokumento ni Kuya Dhenz sa Bagyong Rolly na signal number 4 na ngayon ang Metro Manila. So around 4:30 na or lagpas na 4:30 ng hapon at naririnig ko na dito sa loob ng bahay yung malakas na hangin. Dumarating na siya. So kung makikita niyo yung kinukuha ng kong puno ngayon, yan, sila yung sukatan ko kung talagang malakas na yung hangin kasi yung buko doon sa malayo. At naririnig ko na rin tumutunog yung mga yero ng ibang bahay. Or I think yung yerong nandoon sa kung nakikita nyo, kung sa may building na yon na pansalo ng mga nalalaglag na debris. So yun yata yung tumutugtog o yung tumutunog rather. So panaka-naka, malakas yung hangin na dumarating, kasama rin siyang ulan. And then bigla-biglang humihinto ng ganyan. Hindi pa naman siya dire-diretso. Okay. So wala na rin yung mga kumikilos na mabibilis na ulap kanina. Ang nakikita ko na ngayon, mga makakapal na ulap. Yun, ang lakas ng hangin. Diba? So mararamdaman na yung epekto hanggang alas 5 pa lang. Ang sabi ng PAGASA, alas 8 ng gabi or gabi, darating talaga at dadaan ng matindi si Bagyong Rolly dito sa Metro Manila. Mabasa ng camera!
Medyo madilim na sa labas at hindi nakita yung nangyayari. Pero kung naririnig nyo, ang nai-experience na lang natin ngayon ay ulan na hindi naman malakas, tapos may konting hangin. Kalimutan kong mag-time check, wait. So according sa aking time check ay mag-alas 8 na. Awa naman ng Diyos, hindi tayo naka-experience sa Metro Manila ng sobra-sobrang malakas na hangin. Meron lang pag-ulan, yan, may konting paghangin kanina. Malakas yung hangin kanina pero hindi naman siya ganun ka-destructive. Salamat sa Diyos kasi hindi tayo nakaranas ng malakas-lakas. Although nakakaawa yung mga kababayan nating nakaranas ng hagupit ni Rolly pagkadating niya dito sa Pilipinas. Prayers for them. And also prayers for us naman din na stay pa rin na safe kasi hindi pa natin alam kung yan ay tuloy-tuloy na. Pero yun nga, sabi ng PAGASA kanina, as of 5 p.m., from signal number 4 or tropical cyclone wind signal number 4 ang Metro Manila, dinowngrade nila ng number 3 na lang. Kasi nga, ayon sa kanila, humina ang bagyo pagpasok dito sa Pilipinas. So, meron lang ulan. Kung naririnig ninyo, panakanakang hangin na hindi naman na ganun kalakas kanina nung hapon. So, yun. So, yun nga, yung pag-antabay natin ng kay Bagyong Rolly simula pa kahapon, nag-vlog ako. Adjust lang natin yung focus ah. And until now, na mag-alas 8 na, ayon sa forecast ng PAGASA, eh, ngayon dapat mararamdaman yung matinding epekto ni Bagyong Rolly. Pero nga dahil sa humina siya, from signal number 4, naging signal number 3 tayo, ay medyo na hindi natin na naramdaman yung bagsik niya. Hindi katulad ng mga naranasan noong naabutan ng paglandfall ni Bagyong Rolly. So hanggang dito na lang siguro yung magiging update ko sa Bagyong Rolly, ano. At yun nga yung mga natuklasan kong apps kanina, share ko rin. Meron din pala siya sa PC. So punta lang kayo sa windy.com. Ayan, kung kaya nyo namang install sa inyong mga phones, install nyo lang para kahit paano nasusundan nyo rin kung may mga tropical depression tayong na mararanasan dito sa Pilipinas. Actually, hindi pa tapos kasi after ni Rolly, meron pa tayong bagyong Siony na kaninang umaga ay pumasok na sa Philippine Area of Responsibility. So, di natin alam kung saan ang pagtahak niya, pero according sa PAGASA, may possibility siyang maglandfall. So, ingat-ingat tayo mga kapatid, mga Kuya Dhenz, dahil sunod-sunod yung bagyo at yung mga kababayan natin nga sa Bicol ay sama natin sa mga prayers natin. At kung matutulungan natin sila, tulungan natin. Ano, ilang, ilang beses na sila kasi dinaanan ng bagyo simula pa nung nakaraan. Kawawa naman sila. Okay? So, this is your Kuya Dhenz. At I hope na kahit paano, siguro next video, mag-i-insert ako na ano ba yung knowledge about sa mga typhoon, paano siya nabubuo, bakit tayo binabagyo, at ano yung mga dapat natin gawin para makaiwas sa mga sakuna pag may mga bagyo.
So this is your Kuya Dhenz na sinundan yung mga, sabagay dito lang naman, ano, hindi naman ako pumunta sa mga maliban sa namalengke ako dun sa isang videos, no, na sinundan yung mga pangyayari kay Bagyong Rolly, rather. Awa naman ng Diyos, hindi tayo nakaranas ng matindi. Kung meron man maging update mamaya around 9 or 10 PM siguro, sasama ko na lang sa clip kung may sasama pa. Is your Kuya Dhenz, nagpapasalamat sa mga nanonood, sa mga bagong nanonood, please subscribe to our channel. Sa mga subscriber natin, palike ng videos and pa-share na rin para sa mga kapwa nating magiging Kuya Dhenz sa susunod, mga kapangit, diba? Okay, so this is Kuya Dhenz, nagpo-pray naligtas sana kayo sa inyong mga kinaroroonan at huwag niyong kalilimutan ding i-pray ang mga kapwa natin Pilipino na naka-experience ng mga sakuna na sana makabawi sila at makabangon sila sa mga nangyayari. Salamat, salamat. This is your Kuya Dhenz, signing off.